Banggi ng gana.
Kasali ako dyan.
Kasubanggi.
Bigyan yung pera, mararaot na
Stop dance. Si Lester saka si Iya. Dani, si Lester and Iya, kasubanggi.
Atubang kamo digdi.
Atubang kamo digdi.
Iya. Harap kamo duman tapos say thank you. Say thank you. <laughs>
Say thank you.
Thank you. Thank you po. Tapos, Red and Green Challenge, Lawrence. Lawrence.
Thank you.
Merry Christmas, Lawrence Manggiraray. Buti pa lang dapat sa imo kanina. 200.
Iyo.
Tapos, siya na nagsunod. Si Nonoy.
Apple ang.
<laughs>
Thank you po. Thank you.
Thank you
Si David, kasubanggi, nanggana sa Eat Apple, tapos sa Bring Me, nakaduwa siya, kaya 300. Hain na si Toro. Dai natatawan, sako na lang. Ta nasuya ko sa iya kasubago.
Uy, grabe, baka kita di sa, baka kita.
Si Iya. Iya, nanggana duman sa Bring Me saka sa Eat Apple. May 200 ka.
Sana all!
Dapat kayo nagbalik kamo permi sa games.
Sa pizza. Be, nagsimba kami.
Si Lester. Lester, 100. Jomel, tulo ang nanggana niya. Saro sa Eat Apple, duwa sa Bring Me. Sana all.
Sana all, nakadakol premyo.
Thank you.
Thank you, Mom and Dad.
Natao ko na. Say thank you, Be. Be, natao ko na si 500. Say thank you.
Thank you.
Tino, 100. Ay, si Santino.
Turog.
Dahil na, dahil na.
Dai na din si Tino.
Barawasan ko yan.
Yaw ng mama dyan.
<laughs> Dapat sinda mag-claim. Lawrence. Hi si Lawrence, Candy. <laughs>
Ay, dikit.
Peter. Asan si Peter?
200.
Thank you. Yeah.
Tita Lorraine.
500.
Yeah.
Ay, wow, si Lorraine. Paga na barato.
Siya ang nakaano. Dandy.
500.
Asan si Dandy? 100. Ano sasabihin mo?
Thank you, me.
Tita Lolet. Tita Lolet. Nasa kalyot sa kuya na.
Eh, ito.
Pwede na.
Kuya na!
Sabi ko sa Tita Lolet.
Ako ba ikaw?
Kuya Richard. Tapos kay Ate Liza.
Igwa na. Ay, sa 50, ano?
Oo.
Balon.
Sa balloons.
Claim it. Thank you.
Ayan na. Oh.
Claim it.
Lester. Yeah.
Grabe.
Jacob. Oh, di pa pag-asa sa feeling ko candy tong sa imo.
Anong candy?
May tada ko saro.
Thank you.
Hala, pag sako candy lang.
Pinalit sako. Mayo kang gana. Asa eh?
Thank you, Ma'am. Thank you, Dad.
Sa candy.
Thank you po.
Sinasabi ko na, ibang sarap ako sa ko.
Thank you, thank you.
Thank you.
Oh, Jomel, candy.